Alright, personalan na yan, ha?
Sorry.
<laughs> Parang badminton lang, Miss Jamie, ah. Eh, tuwing kailan pa na kayo nagbabadminton? Every day, how many times a week?
Tuesday, Thursday, Saturday. Pag walang trabaho, Sundays din.
Wow. Ah, halos araw-araw.
Yan.
Ibang klase.
Yes, kasi yun ang exercise ko talaga eh.
Mama Loy, anong sports ang ginagawa niyo, Mama?
Ay, wala po akong sports. Eating lang.
Ito, interesado ako malaman, paano kayo nagkakilala ni Kuya Ogie?
Oh. Sa comedy bar. Ha?
Comedy talaga ha, hindi gay.
Oh. Comedy!
Bar.
Pero maraming gay.
Anong taon to? Anong taon to?
2,000.
2000!
Wow, gano'n na kayo katagal magkakilala?
Oo, nung time na yun, walang show si nanay, kaya nag-comedy bar siya. Siyempre, ano, kailangan to sa ng ano, pamilya. So, nung nandun siya sa comedy bar, kakapasok ko lang, nag-audition din ako. Tapos na-partner po ako sa kanya. Tapos hindi na po kami naghiwalay since year 2000.
Hindi na. At ngayon, araw-araw na kayo napapanood together.
24 years na po. Opo.
Araw-araw. Kaya good luck, Mama Loy.
Amen.
Good luck, Miss Jamie. Top 6 answers are on the board. Pag sinabing, amoy baby. Amoy baby ang isang tao. Ano kaya ang amoy niya? Go. Miss Jamie.
Mabango.
Mabango.
Yes!
Awesome. Top answer. Pass or play? Okay, Mama Loy, balik tayo.
Play!
Ito na naman, round 2 na naman. Sana hindi ma-steal, makuha na, Miss Jam. Kapag sinabi pong amoy baby ang isang tao, ano kaya ang amoy niya? Oh, sorry. Ma'am Carla, pag sinabing amoy baby ang isang tao, ano kaya ang amoy niya?
Parang napaka-inosente niya.
Survey says, okay. Pero we need to be specific. Anong amoy nga yun? Katulad ng, Tita Fe, pag sinabing amoy baby, ano kaya ang amoy niya?
Baby, amoy baby. Amoy pulbo.
Amoy pulbo.
Baby powder.
Right? Fresh na fresh.
Fresh na fresh.
Nandiyan po ba amoy pulbo? Yes. Miss Jamie, pag sinabing amoy baby ang isang tao, ano kaya amoy niya?
Amoy gatas.
Amoy gatas. Nandiyan ba ang amoy gatas? Yes. Ma'am Jam, kapag sinabing amoy baby ang isang tao, ano kaya amoy niya?
Flowers. Flowers.
Wow! Ano pa to?
Flowers.
Sampagita ba ito? Amoy flowers! Yeah, here we go again. Jegs, baka maulit na naman yung round 1. Ha? Baka tama na naman. Pag sinabi amoy baby ang isang tao, ano kaya amoy niya?
Mapanghi.
<laughs> Mapanghe.
Ihi ng ihi.
Pwede, pwede.
Mrena, pag sinabing baby, ano kaya amoy?
Amoy lungad.
Ha?
Lungad.
Lungad!
Lungad.
Parang luya yung ano ko eh.
<laughs> Luya.
Nadinig ko luya.
Kuya, lungad.
Lungad. Amoy lungad.
Mama Loy, pag sinabi amoy baby, ano amoy?
Amoy bagong ligo.
Amoy bagong ligo. Nasa iyo, final answer. Kapag sinabing amoy baby, ano kaya ang amoy niyan?
Amoy bagong ligo.
Alright. Sabi, amoy bagong ligo. Pero di ba, ano ba ang amoy ng bagong ligo?
Sagot ko yun eh. Eh, di amoy...
Amoy ano?
Amoy dingdong.
<laughs> Amoy bagong ligo.
Wala, wala yan, wala.
Amoy bagong ligo. Ano kaya yon? Malay natin nandyan yan. Survey says. Alright. Guys, samahan niyo ako.
Pinagbigyan na namin kayo, ha?
Isa-isahin natin ito. Number 3.
Kulong! Nasabi ko yun kanina.
Baby Cologne. Number 5.
Mapanghi si Jen.
Ito, gusto ko. Ito, gusto ko si Mrena magbasa. Pakibasa naman number 6.
Lungad! I told you, kuya.
Wow. Alam mo, nakakadalawang tama ka na, ha?
Kaya, alam mo, kaya madalas namin sasabihan, amoy baby ka.
<laughs> May lungad.
Pero mapanghi.
<laughs> Pareho lang nakascore ang teams natin. Lamang lang ang team captain with 7-8 points.